Magandang araw again mga kamama. May pinutol ang kapapa natin na bucket kasi mag uh, gagawa tayo ng ano, lalagyan natin siya ng semento tsaka yung parang ano siya, poste. Para ano siya, ilalagay natin doon sa garden at gagawa ako ng pagapangan ng ating kalabasa mga kamama. So ayan, ito. Dati kasi yung ano na yun, naka-cover lang dito. Gumagapang lang yung mga ano, mga dahon ng kalabasa natin. Pero ngayon gusto ko gagawa ako ng parang square siya, pataas naman yung gapang niya. So meron na tayong isa oh. Hiningi ko to sa kaibigan ko. Tatapon na, matigas naman eh di. So ayan, nilagyan na ng poste ni Kapapa. So kailangan pa natin ng tatlo kasi para apat siya. Gagawa tayo dito ng square. Yan, square. So ayun, bumili tayo ng semento. At pumutol si Kapapa ng mga bakal na ganito. Bakit kaya? Dapat mahaba nang itutusok niya. Ano kayang gagawin niya dito? Bakit merong ganitong putol-putol na maliliit? Eh sabi ko yung mahaba. Tingnan natin kung anong gagawin niya. So ayun.
Na to.
Ha?
Lahat na to, kung sumobra mailagay na lang doon sa
Kaya nga. So ayan, gagawa na po siya ng... Ay, ang mata mo! Wow! So ayan, bumili tayo sa Home Depot ng semento. Bale, yung semento po dito may buhangin na, halo na. Kumbaga lalagyan na lang ng tubig. So yan, tubig ulan yung ating inilagay. <laughs> Di ba? Pwede na yan kasi gagawa lang naman tayo ng puno ng ano, ng ating gagawing ano, pagapangan ng kalabasa natin. Okay.
kaunti ba unti na. Tama na.
Kulang pa yung tubig. Dagdag pa ng konti mga kamama. So ayan po oh. Bali kumpleto na po ang rekado. Mayroon na din po yung buhangin. Tubig lang talaga ang kailangan, no.
Kulang pa siguro. Kalaki eh. So, ayun, binuhos ni Kapapa. Bale, ito butas. Ito yung ibabaw ng bucket. Eh, sayang. So, nilagyan niya ng plastic. Pag, ayan, plastic. Para pag nabuo, aalisin niya yung plastic. So, ayun, nakagawa na tayo. Ito, tatlo. Kasi nga, meron tayong isa doon. Ito yung isa natin, yung kapartner noon. Kasi tatlo yun, dapat apat eh. Parang tungko-tungko siya. Ito pala yung ilalagay ni Kapapa sa loob, mga ganito. Ipapasok niya doon sa ganyan. Sa ginupit, sa pinutol niyang tubo. Isusuot niya ito kasi mas maliit yung pinakatubo na to. So ito yun, ito pala yun, tatlo. Kasi tatlo yung ginawa niya, ito yung ipapasok niya. Di ba? So yan, natapos na po natin. Pero patitigasin pa natin yan bago ilagay ni Kapapa yung mga tubo sa ibabaw. At ipapakita ko sa inyo pag natapos na natin yan. So ang hanggang dito na lang muna yung ating vlog. So yan, tapos na tayo. So yun lang po ang vlog natin for today. Thank you for watching, Kamama. Don't forget to like and subscribe. Bye-bye. And God bless us all.